Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nakaligtas sa puna ng mga netizen ang outfit ng karakter ni Primetime King Coco Martin sa teleserye niyang Batang Quiapo. Tila hindi raw kasi nababagay na magsuot ng leather jacket si Tanggol dahil ang karakter na ito na ginagampanan ni Coco sa serye ay nakatira sa Pilipinas kung saan napakainit ng panahon. Pero dinipensahan ni showbiz insider Ogie Diaz nitong Sabado, 18 ng Mayo, si Coco mula sa mga punang ito ng netizen sa kanyang teleserye.
Kasi ganito yan, ano, gusto ko lang ipaliwanag sa inyo. Branding kasi yun. Siyempre, ang Batang Quiapo ay si FPJ. Kahit ang Probinsyano ay si FPJ. So, syempre, ang kinakatawan ni Coco ay si FPJ. So, ‘pag sinasabi nila na: ‘Ang init-init, ba't naka-jacket?’ May napansin ba kayo nagpapaypay doon?
Wala.
Oh, ibig sabihin, hindi nila pinaparamdam sa audience na mainit ang paligid.
Kaya intindihin sana ng audience ang ginagawang iyon ni Coco ayon kay Ogie. Dahil kung siya mismo ang manager ng aktor halimbawa, wala rin namang magiging problema sa kanya ang pagsusuot nito ng leather jacket. Kailangan din kasi ito para mas maipakita at maiparamdam sa mga manonood na action star si Coco na handang sumugod sa anumang laban na nakaabang.